Meron. Buhay!
Oh, meron mga kapakners, ang dami. Oh, magandang buhay mga kapakners. Shut up! Welcome mga sa aking channel eh. <laughs> Eh, kami ngayon ay mapunta ng quarters ni Makalo. At tayo nagpagawa ng patanga, eh, tataan po natin. <laughs> Sana eh, buenas, first time po natin itaan na rin natin patanga mga kapakners. Aray, pakita natin.
Sana eh.
Kapakners, yan, tataan namin. Silaw sa araw mga kapakners. At malayo-layo pa ang ating kuan. Hapon natin tataan. Ngayong hapon.
Bukas ng umagang
Bukas ang umaga natin papanood po kayo na. Hindi natin lang kung makakasama si Makalo. Baka umigoy niya na.
may flight.
Yan o. Mamaya partners, pag nandun na tayo, malapit na natin ilagay sa spot natin. Sana ay ayos.
A few moments later.
Mga partners.
Ay, ito pa yun.
Ha?
Sunog na ipa.
Hapon na mga partners. Oh. Medyo mga 10 milya yata ang <laughs> aming nalakad. Damn! Eh, dito namin tataan mga kapakners yung bago nating patanga. Dito natin lalagay. Hawanin muna natin, ayusin natin. Ito yung bago natin patanga mga kapakners. Oh. Yun yung paggawa natin. Magagawa muna tayo din ni ano, Maklo. Ito tayo naputol pa. Sabi, tayo gagawa din eh. Ng yan. Okay. Hawanin muna natin ito mga kapakners. Bisa ko yata pa ako ha. Putol. Dahan. Yan.
Hindi na.
Yan.
Pampapakulo natin sa baba.
Oo. May mga partners at ay gagyak lang natin. Partners, oh. Oh.
Lagyan kaya natin sa ilalim kangkong.
Di, alagyan natin ng putik. Ibada-badaran mo po kay. Hindi man ito mababasa.
Yun lang eh, oh. Pagdat malaki.
Ha?
Malaki pambakay.
Ang ano? Ilalim? Di kakahigan ko ng putik. Hindi, pati din din eh.
Hindi. Pare may bababa natin na konti.
Alin?
Aray, kakahigi pa parne.
Okay. Mga partners, nice natin yung ilalim. Lagyan natin ng putik. Pinantay natin para maganda, no? Sana bukas eh, ano, makadali tayo mga lang kahit na pangulo mga kapakners.
Dalay.
Talagang <laughs> bagong binyag ang ating patanga.
Yan. Yan, nag-uulan pa mga kapakners. Oh, kita nyo, nagkakulog-kulog. Haring at mamayang gabi umulan, tapos rin bukas ang umaga. Pandaw natin maraming huli. Yo, ayos. Bibigay naman natin sa iba ang huli natin pag marami. Bye tayo ay. Masipag pati rin patanga natin pag ng huli. Yan. Siya, ang aking ano. Ay, ay. Yan.
Tapusan ka pa, di ba?
Dito tayo. Tingnan mo nga ulit po kay ayusin mo ulit. Yan, oh. Ha. Doon na sa makikita ng aming patanga. Ay kunin nyo na ang huli, wag la. Kunin nyo na ang huli, wag lang ang patanga.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ano mga kapakners? May naman ho kayo.
Ganon.
Ano? Dilim na mga kapakners. Oh! Ayan, ang ating trap. So yun, matilapia kasi dito, hawa sana eh. Dito sila magpasok mamaya gabi.
Na, dito sila magpasok.
Ah.
Mga mo ng kangkong.
Ano yan po kay?
Panglahok sa baboy.
Ah, panglaksaw ay, bigyan mo ka.
Oo.
Yo, ayos. Sana ibinas tayo mga partners. So, bukas na natin yon. Bukas na natin ito papandawin ito mga partners. Ha.
Kung gusto nyo ng huli, sumama ka mo.
Kung gusto nyo <laughs> naman sumama mo kaya. Oh, first time natin itaan.
The next day.
So mga partners, good morning. Papandawin po natin yung <laughs> patanga. Mga partners, ay ngayon, may dala muna tayong karay tsaka takuya.
Dumaan muna tayo na rin din eh.
Kami dalawa ni Makalot. Kami ho'y manunupang muna patuya sa ating pato.
Pakain sa pato.
Naigi tinangali tayo ng gawa na ulang kanina mga partners na rin. Ay, nasan niya paano manupang. Mga partners, manunupang muna tayo bago natin pandawin yung patanga. Pupunin lang natin rin takuyan bago tayo ay mamandaw. Oh, ang ganda ng supang mga kapakners. Oh. Ganda ng supang. Pupunin lang natin. <laughs> Ah! Ni po kayo rin maganda nga pala rin. Are. Mamaya partners, gasupang muna tayo. Ang mga partners, yeah, maganda-ganda din ng supang ay susupang natin. Pukay, paano manupang?
Ha?
Paano magsupang?
Aba, pipili mo yung magandang bunga. Kung sa tao ay pili mo ang hinugin.
Yeah. Yeah. Yan ay hindi tinuro sa school pero kami magtuturo sa inyo kung paano magsupang. <laughs> Nako, wala akong taga video ay. DJ muna po kay. Konti lang, konti lang. Yan. Ganun partners, paano magsupang pag ganyan. Ari yung trabaho ko nung araw nung wala pa harvester pag ganyan. Oh. Na ganyan lang yan. Oh. Kailangan ay uhay lang dadalhin. Oh. Yan, ganyan. Kailangan sakmang-sakmang din pag ay oh, may pagkagay, pupunta tayo doon sa maganda-ganda. Yan. Yan, supang. Ari unang ani mga kapakners, kaya garning may supang.
One eternity later.
Mga kapakners, puno na yung ating takuyan. Ang bilis mapuno na ang ating takuyan. Are oh, puno na.
Magpato ka lang kuya sa pataw.
Ayan oh. Mamayang hapon ay manupang uli kami ni Makalog. Dadala ko sa ako mga kapakners. Dahil gawa ba mapakulong ating ngitik. Ay.
Pagkawin natin tayo bumalik na.
Kwan. Kaming hapon. Kaming hapon. Magasupang di kami din eh. Patukan ng ating hayop mga kapakners. Yan. Sayang eh. Eh, wala man tayong pambiling patuka. Butit may supang. Kung walang supang, ay di walang patuka. Pero <laughs> maman daw muna tayo mga kapakners ng patanga. Sana ay buenas po yung ating patanga mga kapakners. Sana ay masipag manghuli. Pagandang supang nga ano yun na raw. Kanang manonood eh maganda gaga naman yan. Kasi may ganda din naman mga kapakners. Oh. Saga nga lang din ang puhunan. Pagka manunupang ka.
Oo. Oh, kaganda ng union.
Ay, kaganda din eh.
Iba pa nga din. Dire-dire.
Supang namin mga kapakners. Oh. Mo, dalawang takoy. O yan, mamaya. Papandawin muna natin patanga natin na.
Oo.
Pandaw muna natin patanga mga kapakners.
Tayo pangulam. Tayo gutom na.
Para tayo, sana tayo may pangulam.
Sana ini dagdag. May gulyasan.
<laughs> Ang ganda pa ng mga kapakners.
Sana yung nangurinti kagabi nilagyan ng laman.
Ah!
Ano?
Sana yung nangurinti kagabi nilagyan ng laman.
Bakit kaya?
Ba, hindi yata pwede yun.
Ah.
Para ayaw.
May ilaw daw dito kung mga kapakners kagabi eh. Hindi natin alam kung natuloy kasi umulan.
May hari naman nilagyan ng pusa.
Kaya nga.
Meron.
Kaya mga kapakners ang ating tinahang kapon ng hapon. Sana ay <laughs> meron.
May nadali.
May nadali.
Kung wala, hindi lilipat.
Pag wala ay hindi meron na rin mga kapakners.
Ang ganda ng tao.
Sa ganda ng daling aray. Meron ba? Sana po ay meron. Ano po kay?
Tingnan, baka
Dasal lang, tiwala lang. Sana ba?
nagalaw nga po kay.
Ha?
Nagalaw po kay.
Nagalaw? Eh, ilagay mo na dyan. Yan. Yo. Tagalin mo na yung tulaws. Ay, parang may nangilaw nga. Ay, ito mo, may bakas aw.
Di ba kay? Ala, sa atin yung kapon.
Iyo kaya ka pa. Na, meron ba? Sana meron.
Pera o bayaw.
Meron, meron, meron.
Meron. Bukay!
Oh, meron mga kapakners, ang dami. Ayos. Ang dami.
Good!
<laughs> Ayos mga kapakners. Oh. Ang lalaki.
<laughs>
Ang lalaki ng tilapia mga kapakners.
Nandito tayo, hawan.
Ayos. Dito tayo sa awan. Yun, dito na tayo lugi.
Yun naman, oh, nakailang pira.
Unang taan natin bukay. Dito, dito, madali yan.
Yun. Yo.
Yun. Dami po ay.
Di naman.
<laughs>
Dito. Yan.
Tatano, saan natin dyan nalay?
Oo.
Hindi. Ibagoy naman natin. Hindi tayo pa paraw. Pwede na eh.
Di, tagalin muna natin na rin. Ano mga kapakners? Ano mga kapakners ay gawa ni Mailoy. Shoutout sa salamat sa nagawa din eh. Ito nyo, ang ganda ng lakaw. Ginahinigit lang ring patpat. Siya ang nagpanahon na rin. Hindi, dudukutin lang natin.
Okay.
Dudukutin lang natin mga kapakners.
Uy, lalaki!
Para hindi mata. Ayan. Dukot ka.
Ako magbibideo. Ikaw magdukot. Habang nagkakwento ka.
Hindi ko natin mga kapakners. Yan. Ba. Yan. Isa.
No? Ano masasabi mo sa ating huli?
Dalawa ko, ayos. Biyaya ng kalikasan. Kaya mga kapakners. Kaya thank you Lord. Tatlo. Nagpalto. Siguro may 1 kilo are.
Meron niya yan. Malaki eh. Good size. Ang ganda ng ating padaling. Hindi mala nakalabas ang tilapia eh, sa ilalim.
10 pa.
Iba na talaga ang gumawa ng patanga. Pag the legend.
Dua. Okay.
May supang ka na, may isda ka pa. Kangkong, panglahok.
Ah, ayos na yan. Yeah. Bah, baka nga may 1 kilo nga ni are po kay.
Meron niyan po kay.
Bah, nasa 23. Ano muna oh. Yan ako, nagpaltok pa.
Tunto ang isang mama.
Oh, mga kapakners. Unang taan natin ang patanga ay
Ayos.
maraming salamat ho nga pala kay Mailaw, yun ang gumawa na rin ng patanga. Dahil mga kapakners, ang binayaran ko lang ho din ay aring screen. Hindi ho nagpabayad ng gawa. Doon sa nagtatanong, yung ating screen mga kapakners, galvanized po yan. Para pangmatagalan kung sa relasyon. Yun, oh. Mga kapakners, may 1 kilo na tayo. <laughs> Ayos, winas. Ayos po kayo. Hindi, tatalinan natin.
5 minutes later.
Yan, yung mga kapakners, inahon natin ng patanga. Nakalimutan namin i-play yung video. Mga ako. Masarap po yung ating ulay. Aray.
Dami ng huli, nalimutan. <laughs> Pakita mo na ating huli.
Aray mga kapakners ang ating huli ng patanga. Yan. Ayos mga kapakners. Siguro mga 1 kilo yan mga kapakners. Salamat nga pala sa nagawa ng patanga. Galba na siya. Kay Mailaw. <laughs> Tawa kami ng tawa ni mga kalo eh. Ah, tawa kayo muna. Yan. Ang mga kapakners, ayos. Sulit ang ating patanga. May 1 kilo tayo. <laughs> Ayusin lang natin.
Ay, nako.
Yan.
Lilis, lilis.
Ah, tingin mo pa. May wagang salpak rin.
Ganun lang mga kapakners. Yan.
Hindi, magkabilang dulo lang po kay. Buka na, yan. Bago sa dulo na uli. Padalwa. Yan. Padalwa din.
Yo mga kapakners. Kasi, buka. So, ulitin natin.
Paano?
Ibabalik natin.
Do. Di na wala ang huli niyan. Yan na, nandyan ay, nakakudukot na.
Hindi mo nakita. Hindi ko rin niya nakita. Nakapliyaw.
Ba, ikaw may hawak, hindi ako.
Ano nga ay?
<laughs>
Ang putang inang yun.
Dini pa. Maganda din po kayo sa may isang yun. Ano, sa subahang yun. Hindi natin gawang bago. Kunin ko yung tambo. Ha? Kunin ko yung tambo.
Mga kapakners, lilipat namin. Ayos dito mga kapakners. Pero lilipat namin sa bandaron.
Para maiba naman.
Para maiba naman. Sana ay ayos.
Ganun ang nagtatakan.
Pasensya kayo, hindi na i-play kanina ng pag-angat ng patanga mga kapakners. Nalimutan. <laughs> Ay, si mga kaloy tawa ng tao sa akin.
Ay, napansin ko na nga yung binigay ko na.
Ay nako, ay hindi mo sinabi. Ay, hindi ponggol. Lipat natin mga kapakners din eh.
May pa-shout. May pa-shout out.
Daling ka
<laughs>
May pa-shout out shout pa ako. Lilipat natin din.
Ay, nakita mo ano. Ano, ubos na rin.
Yan.
Ito, hawaan ito na po.
Dito mga kapakners. Ayusin din natin tong patanga. Ito. Hawa nila namin itong mga kapakners. Saglit lang. Kapakners, ayos na yung ating tanuli ng patanga. Ayan ah. Ito niya, yan. May tinakloban natin siya ng damo sa ibabaw. Tapos ay sinanggahan natin ng ayos yung gilid tsaka yung mga ilalim. Eh, double check pagka pinandaw yan mga kapakners. Talagang piplay natin ang video. Yan, inisod natin ng konti. Galing doon, natawa sa akin si mga kalaw. Inisod natin konti. Sana ay marami siyang mahuli. Baka bukas na natin siya mapandaw mga kapakners na umaga ulit. Yan. <laughs> At ikaw natawa po kay. <laughs> Ha? Nga ba nga? Nga ba ng pulong ay wala palang hindi pala nakaple. Pero ayos yung aming daling ngayon mga kapakners. Ah. Isang kilo na.
Lalaki pa.
Tingin na. Ne.
Lalaki pa. Oh, good size. Oh.
Oh, good size nga mga kapakners. Oh.
Hindi mo mahuli sa pambis, sa patanga.
Oo nga.
<laughs>
O mga kapakners, uwi na kami. Maraming maraming salamat nga pala kay Milo, yung pong pinagawa ko ng patanga. Eh yun po ay hindi nagpabayad sa pagpapagawa. Pero ako po yung bumili ng screen. Salamat po kay Milo. Kay Makalo. <laughs> Tatawa. Sana ay dire-diretso po yung panghuli natin para libre tayo sa ulam mga kapakners. Tapos yung bigas ay sinusupak natin. <laughs> Hindi na ipatok sa patok mga kapakners.
Kailangan mamaya ating babantayan niya.
Hanggang dito lang mga kapakners. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ng Kapakners Vlog. Yan, kay Makalo, nakasama natin. <laughs> Kaya kay Pakners, ingat kayo lagi mga kapakners kahit anong mangyari. Kailangan maging masaya ang buong araw. Enjoy. Ika nga ay kailangan dapat handa ka. Hindi mo alam kung kailan darating ang problema mga kapakners. Kaya gayaw. Paalala lang yan. <laughs> Hindi mo alam kung kailan darating ang problema. Kaya kailangan dapat laging handa ka. Kaya huwag ka susuko. Uwi na mga kapakners. Hanggang dito lang. Keep safe always. God bless. I love you.